2 taon na nakakaraan ng matuklasan ni Humphrey ang pagiging positibo niya sa HIV.
Alam ko na I'm engaging in sexual activities na unprotected. Marami ako, may mga risky behaviors ako. And then, dumating pa nga dun sa point na nagbibiruan kami dati ng mga kaibigan ko na paano pag nagka-AIDS ka? Ang sagot ko lang nun, hindi ko pinag-isipan yung sagot ko eh, pero sabi ko na parang kung darating, darating yon. Ayun na nga, dumating siya.
Aminado si Humphrey na isa sa mga dahilan ng kanyang pagiging mapusok ang kawalan niya ng sapat na kaalaman sa HIV.
Hindi ko siya na-expect. Yung awareness ko, tsaka yung perception ko sa HIV, hindi ganun ka-strong, hindi ganun ka-solid.
Giit ng Positive Action Foundation Philippines, isang organisasyong tumutulong sa mga positibo sa HIV/AIDS. Maraming dahilan kung bakit tumataas ang kaso ng HIV sa bansa. Isa na raw ang kakulangan sa kaalaman ng publiko ukol sa HIV.
We don't just rely on the memorandum disseminated by specific agency na member ng Philippine National AIDS Council, bagkus marapat din talagang siguraduhin sa pagbaba, pag-alam, at tingin kung ito ba ay gumagana.
Ayon sa DOH, may mga balakid kaya hindi mailunsad ang malawakang kampanya tungkol sa HIV/AIDS.
Meron tayong mga objections sa pag sinasabi natin tungkol sa mga condoms, ganyan. Pero palagay ko ngayon eh, papaisang tabi natin yon. Dapat ay hindi na tayo magbulag-bulagan.
Sa pinakahuling bilang, halos 90% ng mga kaso ng HIV ay nailipat sa pamamagitan ng di protektadong pagtatalik. Kung tumataas ang naitatalang kaso ng HIV sa bansa, marami pa raw ang hindi naiuulat. Sa pagtataya ng UNAIDS, nasa humigit kumulang 12,000 ang bilang ng positibo sa HIV sa bansa.
Part of the problem nga is hindi nagpapatest ng mga tao. Kung nahawa ka ngayon, siguro within 2 weeks magkakaroon ka ng tinatawag natin na acute retroviral syndrome. Ang acute retroviral syndrome, parang trangkaso lang yan. So lalagnatin ka, magkakaroon ka ng mga kulani na inflamed, tapos actually bumubuti siya. Tapos pagkatapos nun, relatively wala ka nang mararamdaman hanggang magkaroon ka na ng full-blown AIDS, mga 8 to 10 years.
Sa ganitong sitwasyon, ang isang positibo sa HIV ay maaaring makahawa nang hindi niya nalalaman. Kaya't ang pagpapatest ang isang mabisang paraan para maiwasan ang epidemya.
Importante na maging aware yung publiko na nandito talaga yung threat ng HIV at AIDS. So, ay importanteng mag-ingat ang mga tao. At kung sa tingin nila na expose sila, kailangan talaga magpa-test sila kasi hindi mo naman masasabi kung sino yung infected unless malala na talaga.
Ngunit diskriminasyon pa rin daw ang dahilan kung bakit hindi lumalantad o tumatangging magpatest ang mga maaaring positibo sa HIV tulad ni Gab.
Ang hirap din kasi panganay ako sa pamilya. So, hindi, kumbaga, kung ako yung magkakasakit, ay sasabihin ko sa kanila na may ganito akong sitwasyon ngayon, paano na sila kumbaga?
Para naman kay Humphrey, mas pinili niya lumantad upang magsilbing halimbawa sa iba pang HIV positive.
Na-realize ko na maraming tao na napakadaling maghusga, maraming tao na napakadaling magturo ng daliri para sisihin ka. Maraming tao na madaling matakot kasi hindi nila alam kung ano yung nasa harap nila. And gusto ko rin sabihin sa kanila na huwag silang matakot kasi ako nga nakalabas ako eh.
Sa kasalukuyan, wala pa ring natutuklasang lunas ang HIV. Tanging ang gamot na tinatawag na antiretroviral drug o ARV ang iniinom ng mga HIV positive upang mapalakas ang kanilang immune system. Ngunit giit ng Positive Action Foundation, ang mga gamot na ito ay hindi galing sa gobyerno, bagkus ay pinondohan ng Global Fund. Katunayan, hanggang 2012 na lamang ang mga gamot na ito.
Malapit na ang panahon na, takdang panahon na iiwan na ng Global Fund. Sana pag dumating yon, meron na tayong sariling pera na pambili ng ARV. Yun ang hiling at panawagan sa mga namumuno ngayon, no?
Sa mga susunod na taon kung saan mawawala na yung tulong ng Global Fund, pag nag-deliberate ang bagong Kongreso ngayong taon, ay baka maisama na ang panukalang yan sa budget ng Department of Health at aaksyonan yan ng mga bagong mahahalal sa Kongreso.
Isang Pilipinas sa ilang bansa sa mundo na may sariling batas ukol sa edukasyon at pag-iwas sa HIV at AIDS. Ang RA 8504 o Philippine AIDS Prevention Control Act of 1998.
Ngunit hindi rin daw naipatutupad ng maayos ang batas at mga programa nito.
Andyan na yung panawagan sa Leagues of Governors, Mayors, Association of Barangay to come up with a comprehensive community education ng kapakanan ng kanilang mga nasasakupan sa usapin ng HIV.
Sama-samang pagtulong, hindi lamang ng Department of Health. Kaya nga ang aming kalihim, Secretary Cabral, ay inatasan na yung aming mga kasamahan na makipag-ugnayan kaagad sa ibang ahensya para matugunan ang lumulobong problema sa HIV/AIDS.
Sapat na kaalaman at pagiging mulat tungkol sa HIV pa rin ang pinakamabisang sandata para iwasan ang paglala ng isang epidemya.
Kung hindi ka magpa-test at alam mo na expose ka, dahil takot ka tapos ayaw mo magpa-test, hindi naman mawawala yan eh. Mas mabuting alam mo dahil kung alam natin, mas matutulungan ka natin na mas maaga.
Encouraging people for voluntarily testing themselves. That's also another discussion.
Upang tugunan ang lumalalang problema sa HIV/AIDS, konkretong hakbang ng pamahalaan ang inaasahan. Pagtanggap ng lipunan, sapat na kaalaman at responsableng pamumuhay ang nananatiling pinakamatibay na sandata laban sa maidudulot nitong epidemya. Ako si Jiggy Manicad at itong nakatala sa aking Reporter's Notebook.